Alright. So going back with yung viral topic ngayon, mga kaibigan, patungkol sa isang viral school principal na pinatanggal yung toga on the program, no, ng graduation ceremony. So, meron na pala siyang kinasangkutan dati way back 2023, mga kaibigan, na isang problema. So merong post dito, mga kaibigan, in-update lang by Reynan 12, April 16, 2025. Controversial na principal inirereklamo ng pang-aabuso mula pa 2023. So aside from that issue na umeksena si Madam Principal doon sa may graduation rites, eh meron pa pala siyang naging problema way back 2023. Matagal nang nananawagan ang mga estudyante at guro na palitan ang principal ng Colonel Ruperto Avellon National High School or CRANS sa Lawaan, Antique. Ang principal ay si Ma'am Nietes, mga kaibigan, na naging kontrobersyal matapos niyang ipatanggal sa mga estudyante ang toga sa kanilang end of school year rites noong Abril 15. Okay. Noong September 2023 naman, mahigit 500 estudyante at higit 20 guro ang nagsagawa ng kilos protesta. Oh, mga kaibigan, imagine that. Meron na palang nag-conduct, nag-organize ng kilos protesta noon kontra kay Madam Principal sa harap mismo ng paaralan upang ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa pamumuno ni Nietes dahil sa umano'y pambubuli, pananakot at pang-aabuso sa kanyang posisyon. Matatandaang si Lawaan Antique Mayor Acer Baladjay mismo ang nanawagan sa Department of Education na gumawa ng paraan upang mailipat si Nietes sa ibang lugar. Pero 2025 na, hindi na ilipat. At ngayon, meron na naman siyang bagong eksena, mga kaibigan, no? Ayon kay Baladjao, bago pa man itinalaga si Nietes sa kanilang bayan, naging magulo na rin ang sitwasyon sa dalawang paaralan na kanyang pinanggalingan. Okay, so may mga previous issues pala si Madam Principal, even sa mga schools kung saan siya nanggaling. Alright? Sa Culasi at Tobias Fornier, sinampahan din si Nietes ng mga kaso at may mga petisyon mula sa mga magulang at guro na siya'y tanggalin sa pwesto. So, hindi lang pala petition from parents, kundi sa mga teachers, mga co-workers, mga kaibigan, no? Ay, hindi lang petition, may kaso rin pala. Dagdag pa niya, tila wala ng local government unit na handang tumanggap kay Nietes dahil sa kanyang ugali. Comment down sa comment section natin, mga kaibigan, patungkol kay viral principal. Hindi lang pala yon ang eksena na kinasangkutan niya lately. Meron pa palang mga previous na mga eksena sa buhay niya. Whew, Pilipinas.